One, two, oh my God, bigat.
Sakto lang.
Oo.
Mabigat.
Yay!
Ganito
Ay,
your upper body first.
No, aray ko. No, I'll do it.
Nakakatuwang panoorin ng video dahil makikita mo ang pagmamalasakit at suporta ng mga taong nasa paligid ni Kris. Isa sa mga kapansin-pansin ay ang alaga ng kanyang anak na si Bimby. Siya mismo ang nagbubuhat at tumutulong sa kanyang ina kapag kinakailangan, na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pagiging responsable kahit bata pa siya. Makikita ang pagmamahal nilang mag-ina sa isa't isa at malaking bagay ang tulong ni Bimby sa pag-aalaga kay Kris para sa kanyang tuluyang paggaling. Pinapakita nito na ang pamilya ay mahalagang bahagi sa pagbangon ng isang taong may sakit. Ang video ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas ng loob. Sa kabila ng mga pagsubok, hindi sumusuko si Kris at kitang-kita ang pagmamahal ng kanyang anak na si Bimby. Isa itong paalala na ang suporta ng pamilya at tiwala sa Diyos ay mahalaga sa paggaling.